Nasa detention cell na ng Senado si dating PDEA agent Jonathan Morales matapos ma-cite for contempt dahil sa paulit-ulit umano nitong pagsisinungaling.
Inisa-isa pa ni Senador Jinggoy Estrada sa pagdinig ng komite sa Senado ang ginawang lantarang pagsisinungaling umano ni Morales.
Ngayong araw ay humarap rin sa pagdinig si dating Executive Secretary Paquito Ochoa kung saan itinanggi niyang kakilala niya si Morales. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Napuno na ang ilang senador sa dating PDEA agent na si Jonathan Morales matapos ipakontempt na ito dahil umano sa paulit-ulit na pagsisinungaling sa pagdinig ng umano'y PDEA leaks.
Po, Your Honor.
Sinungaling talaga ito.
Kaya nga, Your Honor.
Mr. Chair, sandali lang.
Mr. Chairman.
Mr. Chair, tinanong ko kanina kung pirma niya ito. And he already admitted na pirma niya ito. Tinanong ko rin kung handwriting na ito. First question, kanina tinanong, "Is this your handwriting?" Sabi niya, hindi niya maalala. Nung present ko ulit yung kanyang, itong PDF sa kanya, pinag-aralan niya, inamin niya na handwriting na raw niya. Now, he is denying na hindi niya sinagot itong isang question. Eh, sino naglagay ng no? Multo? Mr. Chair, I move that he be cited in contempt
Yes, go ahead. There's a motion.
for continuously lying before this committee.
There's a motion of Senator Jinggoy Estrada that the resource person is cited in contempt. Any objection? Hearing none, Mr. Jonathan Morales is hereby cited in contempt before this committee.
Humarap naman sa pagdinig si dating Executive Secretary Paquito Ochoa at itinanggi ng dating ES ang mga paratang sa kanya. Nadadawit ngayon si Ochoa sa issue. Tinanggi rin niyang kilala niya ng personal si Morales.
During your time as the Executive Secretary, did the information regarding the alleged involvement of Ms. Maricel Soriano and Bongbong Marcos and other high-profile cohorts reach your office?
No, sir.
Thank you. May we know if you have seen the alleged pre-operation authority document signed by Mr. Morales, which is one of the subject matter of this inquiry?
Not at all, sir.
Thank you. During our first hearing, Mr. Morales claimed that you commanded Asik Gadapan and the PDEA to stop the operation against Ms. Maricel Soriano and Bongbong Marcos and other high-profile cohorts and disregard the request for pre-operation authority.
Anong masasabi mo dito, sir?
As I earlier mentioned, I don't even know him and I don't recall of any occasion that we have met or even talked. So I completely deny that I have made those instructions as alleged.
Kanina, nagisa muli ng mga senador si Morales. Isa sa kinwestiyon sa kanya ni Senator Jinggoy Estrada ay ang personal data sheet.
Naalala mo, inadmit ka na 1993 sa PNP, na-dismiss ka ng 1994 from the service. Pero dito, maliwanag na maliwanag na isinulat mo, no, having been separated from the service, sinulat mo, no. Oh, sino paniniwala namin? Yung mga sinasabi mo, ito yung mga documentary evidence na hawak ko ngayon.
Your Honor, ako po ay nag-comply doon sa PDEA Recruitment Committee, Your Honor.
Mr. Chair, hindi ko malaman kung anong...
Yes. You just answer the question. Answer the question directly. Huh?
Eh, maliwanag na maliwanag po, Mr.
Thank you.
Chair, na hawak ko na po yung mga documentary evidence na talaga nagsisinungaling itong taong ito.
Ang dami na nating hearing dito. Wala pa nga pinapakita kahit isang original si Ginoong Morales. Ngayon, siya yung manghihingi ng original. Kung ano man ang kopya meron si Senator Jinggoy, baka naman sapat na po yun dahil nakakatatlong hearing na po kami na picture lang ng Xerox ang pinag-uusapan po namin at pinagbibigyan po namin ng panahon. Bigyan nyo rin naman ng panahon yung Xerox ni Senator Jinggoy. Wag na po natin pahabain.
Sa ngayon, ayon kay Senator Bato de la Rosa, wala pang nakaschedule na pagdinig pero may ilang resource person pa silang gustong pagpaliwanagin. Naniniwala naman si Estrada na dapat nang ihinto ang pagdinig na ito. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.